Okay, magsitayo po ang lahat para sa panalangin. Wala na. Okay, Jessica, lead the prayer.
Wait lang po, sige. Okay. Yuko po tayo at pikit natin ang ating mga mata. Panginoon, maraming salamat po sa araw na ito na malapit na po matapos ang lahat, Panginoon, sa mga demo namin, Panginoon. Ikaw po yung manguna dito at nawa po aming matutunan ang lahat.
Bago tayo magsimula, ayusin ko muna ang upuan at pulutin ng mga kalat sa ibaba.
Malinis man po, teacher.
So, magandang hapon, mga bata.
Magandang hapon po, teacher!
Ang tatalakayin natin ngayon ay tungkol sa monopolyo ng tabako. So, ano nga ba ang monopolyo? Ang monopolyo ay may isang producer lamang na kumokontrol ng malaking porsyento ng supply ng produkto sa pamilihan. So, ang ibig sabihin daw po ng monopolyo ay ang pagkontrol. Ang halimbawa nito ay ang pamamahala ng mga Espanyol sa produkto ng tabako. So, ano nga ba ang tabako? Okay. So, please read. Isaac. Makasama.
Ang tabako ay isang halaman na pangunahing ginagamit sa paggawa ng sigarilyo.
Okay. Ang tabako daw po ay ginagamit sa paggawa ng sigarilyo. So, mga bata, basahin muna natin ang paksa at pagkatapos, magbibigay ako ng mga katanungan tungkol sa monopolyo ng tabako. Bebe. Wow.
Babasahin po yan, teacher.
So, kailangan ko ng isang student. Jessica, basahin mo po ito sa
Okay. Hanggang dito, teacher, sa baba. Okay. Ang monopolyo sa tabako ay isang programang pang-ekonomiya na ipinatupad noong Nobyembre 1, 1781 sa ilalim ng pamumuno ni Gobernador General Jose Vasco Y. Vargas. Y. Vargas.
E.
E.
E. Vargas. Tumagal ito mula noong 1781 hanggang 1881 at layunin nitong kontrolin ang pamahalaan ang pagtatanim, pag-aani at pangangalakal ng tabako upang mapataas ang kita ng kolonya. Saklaw ng monopolyo ang mga lalawigan ng Nueva Ecija, Abra, Cagayan, Cagayan Valley, Marinduque, Ilocos, La Union at Isabela. Dahil dito, nakilala ang Pilipinas bilang pangunahing tagagawa ng tabako sa silangan. Ang kita mula sa programang ito ay ginagamit para pondohan ang mga proyektong pampubliko tulad ng paggawa ng mga kalsada, tulay, gusali at dagdag na ilaw sa mga bayan.
Okay, thank you, Miss Jessica. Okay, so ano daw po ang monopolyo ng tabako? Jayshel?
Programang pang-ekonomiya po, teacher.
Okay, very good. Ang monopolyo po ng tabako ay isang programang pang-ekonomiya na nangangahulugan ng pagtatanim, pag-aani at pangangalakal. So ito daw po ay mahigpit na pangangalaga at kontrol ng pamahalaan. Okay, so sino daw po ang nagtatag ng monopolyo ng tabako? Elas?
Si Jose Vasco y Vargas po.
Okay, very good. So, kailan ito itinatag? Maika?
Noong ikauna ng Nobyembre, ay, ano? 1781.
Okay, very good. Okay. Ilang taon ito nagtagal? Faith?
Tumagal mula 1781 to 1881 ang uri ng pagpapalad.
Okay, very good. So, ano-anong lugar ang pinagtaniman ng tabako? Jassel?
Nueva Ecija, Abra, Cagayan Valley, Marinduque, Ilocos, La Union at Isabela.
Okay, very good. Nueva Ecija, Abra, Cagayan Valley, Marinduque, Ilocos, La Union, at Isabela. So, ngayon naman, ano-ano ang mabuting epekto ng monopolyong tabako sa ating Pilipinas? Elas?
Nakilala ang Pilipinas na pangunahing tagagawa o ng
Tabako sa anumang bansa ng
Okay, very good.
Ginagamit sila para sa
So, ang mabuting epekto ng monopolyong tabako ay nakapagpagawa ng kalsada, gusali, tulay, at mga ilaw. Ano naman ang mga di mabuting epekto ng monopolyong tabako dito sa ating bansa?
Hindi pa po natin nababasa.
Teacher, pwede po ulit?
Ano po yung di mabuting epekto ng monopolyo ng tabako sa ating Pilipinas?
Maraming katutubong Pilipino ang nagugutom dahil sa kulang ang produksyon ng pagkain.
Okay, very good. So, hindi, ang mga hindi mabuting epekto ng monopolyo ng tabako ay bumaba ang produksyon ng pagkain dahil tanging tabako lamang ang tinatanim ng mga Espanyol sa ibang lalawigan. At maraming nagugutom na katutubong Pilipino dahil sa kulang ang produksyon sa pagkain. So, nakuha na po ba?
Opo.
Okay, very good. So, ngayon naman, magkakaroon tayo ng short quiz. So, kuha po kayo ng papel and sagutin ang mga sumusunod na tanong. Isulat lamang ang titik ng tamang sagot. Okay, number 1, Jessica.
Sino ang nagtatag ng monopolyang tabako sa Pilipinas? A. Jose Basco y Vargas, B. Jose Rizal, C. Jose Basco. A po.
Very good. Number 2. Number 2.
Ang programang monopolyo ng tabako ay nangangahulugang ipon, pagtatanim, pag-aani at pangangalaga.
Okay, very good. Number 3. Number 3. Ja, basahin mo muna.
Saan nakilala ang Pilipinas na pangunahing tagagawa ng tabako sa aling bansa? C. Silangan.
Very good.
Silangan.
Number 4. Elas.
Ano ang ginagawa sa mga Pilipino na hindi nakatupad sa itinakdang ani? Letter A po, hindi pinapakain.
Mali po.
B.
Another.
C po.
B.
EJ.
B. Teacher.
Very good. May multa. Okay, number 5.
Yun eh.
Inom pala.
Ah, Clavel.
Isa ito sa di mabuting epekto ng monopolyo ng tabako sa Pilipinas. A. Tumaas ang produksyon. B. Walang nangyari sa produksyon ng pagkain. C. Bumaba ang produksyon sa pagkain. A.
C.
C. Bumaba ang produksyon sa pagkain.
Okay, very good. Very good, Clavel. So, meron tayong takdang aralin. Magsaliksik ng iba pang programang pang-ekonomiya na makapagdulot ng mabuti at hindi mabuting epekto sa ating bansa. Okay na po. Teacher,
Video.
Ako na.